What's up? Pinagpalang araw po sa lahat ng mga nanonood sa YouTube. E.I po at welcome uli sa panibagong episode ng Reaksyonaryo, Musika Opinion, walang halong filter. Kaya po ang inyong lingkod ay talagang ibinibigay po ang mga comment na talagang totoo sapagkat ako po ay more than 25 years nang nakalubog sa mundo ng musika. Kaya dito sa Reaksyonaryo, may saysay ang bawat komento para tayong lahat ay matuto. Kaya kung gusto mo ng mga ganitong klaseng content, like and subscribe and hit that notification bell para lagi updated sa ating mga videos. Okay, let's go! Pakinggan muli natin si Jo Pasaron dahil nahusayan ako sa kanya, nagalangyan ako eh. Na-curious ako. Na-curious ako sa kanya. Kaya itong Himig ng Pag-ibig ni Asin, mag-react tayo sa kanya. Alright? Panoorin natin sa Tawag ng Tanghalan. Let's go!
Na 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 na. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling, bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng langit na kay sarap marating.
Ang ganda ng costume. Sorry lang po, pinost ko. Ang ganda ng costume niya. I should commend ethnic. So, <laughs> ang ganda, no? Ano yung kulay, yung tawag doon, yung color combination ng kanyang outfit. At bagay sa song, Himig ng Pag-ibig na from Asin. At what I could say is he's just expressing himself, di ba? Nakikita ko kay Joe na kung magiging bokalista siya ng banda, magiging sikat or kilala, magiging distinct at least. Kasi parang nakikita ko sa kanya si Wency Cornejo, parang ganun datingan. Si Ney ng Six Cycle Mind, parang ganun eh. <clears throat> Mataas yung texture ng boses, parang nahahawig sa mga artists na yon. And yeah, magaling yung stage presence niya. Magaling. Magaling siya magdala ng audience, ng banda. So I think in my own opinion, makakapaghain to ng magandang ng magandang panlasa, no, sa mga mahilig sa banda. Yeah. So that's what I could see sa kay Jo Pasaron. Magaling siya na artist. So let's continue to listen.
Ang taas ng range niya. Hmm? Tama, kailangan natin ng mga ganitong artist. So nawawala na kasi yung mga ganito eh. Parang may pagka-ethnic nga siya. Oo, yung Filipino type of music na parang yung makaluma, kagaya nila Joey Ayala, di ba? Wala na eh. Gary Granada, mga ganong klase. Kailangan natin yun. Noel Cabangon, mga folk na Pinoy, no? Ito may pagka-country na, I don't know. May pagka-ethnic nga yung style niya. So, kailangan nating maibalik yung mga ganitong klaseng artist. Yung mga Pinikpikan, sila Grace Nono, yung mga bandang yan. Hindi na tayo nakakapakinig ng mga ganyang klaseng banda or artist. So, sana may balik kay Joe, no? May mag-support sa kanya, may mag-sponsor na producer, may balik nawa yung mga ganito. Dahil napakaganda, napakayaman po ng kultura ng Pinoy kapag naibalik yung mga ganitong klaseng artist. Wow, wow. Ngayon pa lang nakikita ko na, na-appreciate ko yung ginagawa ni Joe as an artist, how he expressed himself. Wow. Let's continue to appreciate him. No? Hmm?
Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating mo. Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng himig ng pag-ibig natin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, katulad ng langit na kay sarap marating.
Hmm?
Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng himig ng pag-ibig natin.
Yeah. Yeah, of course, of course. Of course, of course. Napakahusay ni Jo. I even see parang si Juan Carlos, JK, pag nagpe-perform, may pagkakahawig. Pero magkaiba naman sila, pero may pagkakahawig. Kasi ganun ka-expressive si Jo. But then again, nauhusayan ako sa kanya. I appreciate what he is doing. Sana nga, no, marami pang maka-appreciate sa kanya at ipakita pa, i-showcase pa to si Jo. Kasi ano eh, wow. This is a different type of, or ano eh, ibang approach naman sa music, sa musicality at sa, alam niyo yun, sa industry may mga ganitong klaseng artist. Talagang kailangan natin sila. Kailangan natin ng variation at iba yung inihain ni Jo. So, yeah, sadly hindi siya naka-join sa Grand Finals nung sa Tawag ng Tanghalan sa Grand Resbak. But still, kung kukunin siya ng isang banda para maging vocalist, wow. He can be a solo artist na kung nagsusulat din siya ng songs, di ba? Wow. That's pretty amazing. Kaya, yun lamang. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. At kung bago lang kayo, again, like and subscribe, hit that notification bell para lagi kayo updated sa mga videos natin. Ako po si E.I at ito ang Reaksyonaryo. Musika, opinion, walang halong filter. God bless us all, count your blessings, and then, again, I would like to say, Jesus loves you so much. Kaya kita-kits po tayo sa next video. See ya.
May bago na namang kanta, tara pakinggan. Kung solid ba o baka pwede na yan. Tinig, damdamin, hataw o sablay. Boses ni kuya, ni ate, hatulan ng may say-say-say. Reaksyonaryo, musika, opinion, walang halong filter. Makinig tayo dito together. E.I ang pangalan, opinion ay malinaw. Kung trip mo ang totoo, dito ka tumambay. Whoa! Reaction, reaction. Reaksyonaryo, musika, opinion, walang halong filter. Makinig tayo dito together. E.I ang pangalan, opinion ay malinaw. Kung trip